Good morning mga ka-asenso. Ngayon po ay May 27. Sobrang lakas po ng ulan kagabi. Talagang first time po ito maranasan ng aming biik. Ayan. Ito po ang biik na ano, halos na stress po siguro ito. Halos ayaw kumain ngayong umaga, pero hinawakan ko ay okay naman ang kanyang pakiramdam. Kumain lang ito ng kaunti tapos humiga ulit. Na stress ito siguro kagabi. At kahapon din, May 26, sobrang lakas ng ulan. Talagang nabasa ng ulan. Yan, naglagay kami ng trapal <laughs> pero dahil nga punit-punit, naanggihan pa din dyan sa unang pen na yan. Kaya kagabi, nung lumakas ulit yung ulan, nilipat ko na dito sa gitna. Nagtae po ito dahil sa nabasa ng ulan. Hindi namin namalayan kagad dahil sobrang lakas ng ulan. Hindi ako nakapunta rito. Doon ako sa bahay at ang akala ko naman ay hindi mababasa. Pero kahapon, nagbigay lang ako ng 3 beses. Isa sa umaga ng VMP 100. Ito. 1 liter sa isang kutsarita ng VMP. 1 litro ng tubig ang binigay ko. Hindi naman niya maubos mag-isa, may matitira. Pero siyempre, pagdating ng tanghali, pinalitan ko na para sigurado. Pagdating naman ng hapon, pinalitan ko na. 3 times a day ko ito binigay. Pero kung nagtitipid kayo, pwede yan, kalahating kutsara sa 500 ml bigayin sa umaga. Ganon din sa tanghali at ganon din sa hapon. Para lang mabilis manumbalik yung pagtatai ng ating mga alagang biik. Para hindi na tayo magbigay ng Sulfur QR or iba pang mga antibiotics. Meron kaming Sulfur QR. Ito kung talagang hindi na kaya ng mga electrolytes ay ito na po ang binibigay namin. At sinasabayan namin yan ng mga halamang tanim dito sa paligid. Yan ang binibigay namin pinapakain, like kamote, yan. Pero nagbibigay ako ng electrolytes para hindi talaga masobrahan ng pagtatae ang biik. Kaya ngayong umaga, mapansin ninyo, hindi ko yan nilinis dahil malamig pa ang sahig. Ayan, ang dumi ng baboy namin, no? Matigas na. May konting basa, pero hindi na siya tubig. Ayan, may buo-buo na doon sa punta. Ayan, may buo-buo na doon. Tapos ngayon, magbibigay pa rin ako para mabilis itong makarecover sa stress na dinulot ng kidlat at ng kulog kagabi. Ayun, magbibigay ako ng yan, isang kutsarita na po yan. Nilalagyan ko ng tanda. Tapos binubuhos ko lang dito. Tapos lalagyan ko ng tubig. Ngayon, hindi namin ginagamit muna ang water drinker dahil ang water drinker naka-direct yan sa tangke. Hindi siya iinom ng tubig na may vitamins or gamot kung gumagana ang water drinker. So, ang ginawa ko, nilagay ko dito ang feeder, yung removable feeder, nilagay ko dyan para lagyan naman ng tubig. Ilalagyan natin ng kaunting tubig, mga 1 litro ito ng tubig mga ka-asenso.
Yan. Nakita nyo, uminom kaagad. Para manumbalik lang sa stress na idinulot ng kidlat at ng kulog kagabi. Sobrang lakas. Kaya ngayon, yan. Manginginain din naman yan. Yan. Kain ka na muna dyan. Yan. Ayan po ang kanyang pagkain. Dik, dik, dik. Talong! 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 Yan ang lakas na nakita nyo. Talagang masigla. Wala na, so far wala namang lagnat eh, hindi naman siya ganun kainit talaga. Yan. Nanibago lang ito sa sobrang lakas ng kulog kagabi, mga ka-asenso. Ayan. Mga nasa 20 kilos na ito approximately. Walang tubig yung drinker, walang tubig. Doon ka sa may ano, doon ka sa may ano, doon sa feeder mo, doon ka uminom. Ayan, maganda na po ang kanyang dumi. Buo na. Maghapon kong binigyan ng VMP 100 to kahapon. Kung wala po kayong VMP 100, pwede kayong gumamit ng Vitamin Pro water soluble powder. Ito yung ano namin, bagong AI. Duroc po ang naka-inject dyan. Ayan, nakahiga sa gitna, 3 buwan na pong buntis. At andun sa dulo, 112. Bantayan na po namin ngayon yan. Ito kagandahan kasi parang automatic feeder din tong ginawa namin. Hindi naman niya nadudumihan yung feeds. Nilalagyan na lang namin dyan at inuubos naman niya hanggang magtanghali. Ayan, hanggang dito na lang mga ka-asenso. Update na lang ulit kami sa susunod.